Ow!
Uy, bubuksan na to sa susunod na birthday mo na lang.
Ah, sa akin na! Sa akin na! Sa akin na! Sa akin na!
Ah, sige, buksan na.
Ah! Ito ang gift mo sa akin!
Tignan mo muna!
SpongeBob lang!
Yung isa.
Gumball! Bakit ganito? Ayoko! Akala ko toy!
Hindi nga, toy!
Di ba sabi ko hindi ka nabibigyan ng toy?
Ang ganda kaya!
Ikaw lang ang may ganyan sa buong mundo.
Ah! Ayoko toy.
Ay, ako walang gana ka.
Ito.
Ang mahal-mahal pa man.
Wala naman nagagawa yung Diyos eh.
Baby, ang ganda kaya! Ang cute kaya!
Ah!
Smile, smile!
Hindi na, akin na. Wag na, sige na.
Huwag na lang.
Wag na.
Yan.
Huwag na lang.
Bigay na lang natin kay ano.
Basta sa...
Kay Sage mo na lang ibigay.
Kay Pian na lang.
Kay Pia na lang o kaya kay Sage.
Huwag na lang yan, bakit yan eh.
Wala kang kwenta, Adam. Na-expect mo, toy? Sabi ko, di ba wala nang toy?